Hello, what's up mga kalae, at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. And for today's video is, <laughs> mga kalae, meron tayo sa magandang balita mga kalae. Nangitlog na yung ating mga breeder mga kalae. Dalawa sa breeder natin ang umitlog na mga kalae ngayong araw, araw ng uh, linggo, twenty. So yun mga kalae, yung itlog na yon ay kailangan magfertile kasi nga kailangan na natin maglabas ng mga inakay o pang panlaban natin mga kalae. So yun nga, so pakikita ko sa inyo kung anong tsura nila. So let's go. At yan nga mga kalae, yung ating mga ibon na yan, no. Bali ito lang ang hindi ko pa nilagyan kasi nga uh, hindi pa naman sila mukhang iitlog. So tinanggal ko muna yung paitlogan nila. At the same time, yung paitlogan nila na dati tela nakalagay, ngayon ay uh, buhangin na mga kalae. Yan, makikita nyo, buhangin na, buhangin na. Kasi nung nakaraang nilagay ko yon, eh, nagtataob mga kalae. So masama naman yon at uh, hindi nga sila makaitlog doon ng ayos. So yun nga mga kalae, ano. At ito yung ating mga isa pa na yan, oh, may itlog na, oh, mga kalae, kung makikita nyo. Kita nyo dyan. Yan, oh, may itlog na siya. Yung ating ano, August twenty, ano. August twenty to September six, ayan, oh. Date na yan ng pamimisa. So ito nga mga kalae, isa lang ang mapipisa nito. Sana. Pero isa lang itlog nito mga kalae kasi nga yung unang itlog nila is nabasag nung tela pa ang nakalagay. So pinalitan na nga natin ng ano, buhangin para sa ganun eh makapaglimlim sila ng maayos mga kalae. Ayan, oh, kita nyo. Ano, nililikot niya yung itlog niya. Ayan, oh, mga kalae, ano. So, yun mga kalae, ano. So, magdadagdag na lang tayo ng buhangin siguro dito sa kabilang to. Siguro pagka, ano, magdadagdag na lang tayo ng buhangin para medyo tumaas ng konti mga kalae. So, yun nga mga may, mga, may itlog na nga sila. At uh, ito nga ay wala pa din. First time nila kasing mag-inakay, uh, mag-itlog mga kalae, kaya, kaya medyo matagal. At ito rin mga kalae, wala pa. Pero umuupo na siya sa kanyang paitlogan. So possible na mag-itlog na yan mga ilang araw na lang mga kalae. So inunahan na nga natin. At the same time, naglinis na nga pala tayo din ng kanilang mga poop tray. Yan, nilinis ko na kanina. Tatapos ko nga lang din. So goods na goods na tayo dyan mga kalae. Hindi tayo magpapalipad ngayong araw mga kalae kasi nga ano, uh, ikukulong na natin sila. Tapos kasi nga uh, in iniintay na lang natin yung buyer na kunin sila. So mahirap na, baka masumalpok pa, magka, magka-problema pa. So hayaan na natin sila nakulong, goods na goods naman sila. Uh, healthy naman yung condition nila. So yun mga kalae, ano. Tsaka maya maya nga ipakakainin na natin sila. Yan. Kasi ano na eh, mag-alas singko na, minus ten na para mag-alas singko. So yun lang mga kalae, i-update ko na lang kayo maya maya pagpakakainin na natin sila. So tara, let's go. Nga mga kalae, ano, nabigyan na natin sila ng patuka nila yan. Saktong-sakto na yan para sa kanila, ano. Mga kalae, binigyan natin sila ng tigta thirty grams mga kalae. Yan, para hindi sila mabitin at hindi rin sila mag-overfeed mga kalae. So hintayin na lang natin silang mau maubos yung kinakain nila. So yung iba busog na gaya nito, oh, kumawang na. Basta mga kalapati nyo mga kalae ay kumawang na sa pagkain, ibig sabihin busog na mga yan mga kalae, mag-aantay na lang yan ng tubig. So yun mga kalae, ito rin, bigyan na rin natin yan, oh.
Ubos na, kumakain na. Ito rin yan, oh, paubos na rin. So ini sinasaid na lang nila. At ito, yan mga kalae, kita nyo yung itlog, oh. Mga kalae, oh, yan, oh, may itlog na. Oh. Ano, may itlog na mga kalae. At uh, yan nga mga kalae, ano, goods na goods na. Hinihintay na natin matapos ako nila pagkain. At uh, ito pa yung isa, oh. Yung isa pang itlog nila, oh, medyo mababaw. Pero lalagyan na rin natin yan ng buhangin sa susunod. Tayo kukuha ulit ng buhangin mga kalae. So yan mga kalae. Yan, hintayin na lang natin silang maubos yung kanilang kinakain mga kalae. Dami nilang tapon na pagkain. So, so yun. Ah, maubos na yan mga kalae. So hintayin na nga natin yan bago tayo magbigay ng tubig mga kalae. So yan, oh. Kumakain na. So ito, tatakpan na natin kasi may pinapasok tayo dyan. At uh, may babalita rin ako sa inyo mga kalae. Tayo ay may bumalik. May bumalik sa ating ibon mga kalae. So pakikita ko sa inyo sa susunod na vlog yun mga kalae. So tara, let's go! So yun nga mga kalae, ano, yan, bibigyan na natin ng tubig. Tapos na silang kumain. So plain water nga lang, bibigyan natin sa kanila lahat mga kalae. Yan, kita-kita nyo naman, oh, karibok sa tubig mga kalae. Yan, oh, talagang subsubong magaling yan, oh. Bukol lang, <laughs> butchi mga kalae, yan, oh. Plain water nga lang, binigay natin ngayong araw mga kalae kasi Lunes tayo nang bibigay ng electrolytes para sa kanila mga kalae. Para hindi sila ma-stress. Kahit hindi naman sila stress dyan, kita nyo naman, oh. Lulusog na mga yan, oh. Yan, oh. Yan, oh, subsubong magaling, oh. Yan, oh. Tapos i-refill ko yan mga kalae para siguradong uh, may tubig pa sila kinabukasan mga kalae hanggang bukas ng umaga, kasi bukas ng umaga pa natin sila tatanggalan ng tubig at papalitan ng tubig mga kalae. So ayun mga kalae, ano, goods na goods na tayo. Yan, may tubig na ulit ang kanilang uh, painuman. So re-refill na lang natin sila maya maya. So lahat yan ay nakainom na, may tubig na. Nakainom na rin itong mga to. Yan, oh. Goods na goods na rin, may tubig na rin, nakainom na silang lahat. Kaya naman, dito ko natatapusin ang video to para sa <laughs> araw to. So please like, share, and subscribe mga kalae. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow at i-share at mag-like sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlog mga kalae. So paano mga kalae? Ikaw na nanonood ka, magyakag ka pa. Salamat. Bye-bye.